Ay may puwit? Baka sakali sumama na ako.
Ang Diyos eh, ano?
Baka lang nga, baka sakali. Baka may mabasa siya, kasama. Ganon. Baka sakali. Kung may mababasa, baka sakali. Na, hindi pa naman. Saan mo mababasa?
Alin, alin?
Para maging tunay kang guro ng Biblia, patunayan mo ngayon yung sinasabi mo ang Diyos may puwit.
Ah, eto.
O sige, patunayan mo. Pasensya na po kayo. Ginagalang ko po siya.
Huwag kang galit.
Hindi, hindi ako galit. Ganyan talaga ako.
Huwag kang galit. Dahan-dahan ka lang, iho. Babasahin ko sa'yo.
Ganyan po. O, ganyan lang po ako.
Okay.
Nagagaya lang po ako sa inyo.
Pasagutin na po natin.
Sinabi ng Diyos, ganito.
Yung puwit po, ah, may puwit talaga siya.
Huwag na, pakinggan mo ako basta mo.
O, sige po.
Huwag mong guguluhin. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, nilalang niya. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Oh. Kung ikaw naniniwalang nilalang ka sa larawan ng Diyos, kung may puwit ka, tatanggapin mong may puwit ang Diyos.
No, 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 no. Ah, ang una ko pong katanungan kay Mister